Minsan pakiramdam mo, kahit anong gawin mo, wala pa ring nakakakita. Nandiyan ka, kasama ng maraming tao, pero pakiramdam mo, mag-isa ka pa rin. May mga kausap ka, pero parang hindi ka naman talaga pinapakinggan. May mga tumatawa sa paligid mo, pero yung sayo, tahimik, mabigat. May gusto kang sabihin, pero paulit-ulit ka na lang binabara. O mas madalas, wala na lang talagang may gustong makinig. Kaya napipili mong manahimik. Napipilitang ngumiti kahit gusto mo na lang umiyak. Pero tandaan mo to. Hindi dahil walang nakakaintindi sa'yo, ibig sabihin, wala ka ng halaga. Hindi nawawala ang bigat ng nararamdaman mo, kahit hindi ito alam ng iba. May kwento ka. May dahilan ka. At kahit ngayon ay parang wala kang kakampi, hindi ibig sabihin wala kang kwenta. Hindi mo kailangan ng maraming taong makaintindi. Minsan isang totoo lang, sapat na. Pero bago pa man dumating yon, sana ikaw muna ang unang makinig sa sarili mo. Kasi may boses ka. May halaga ka. Kahit hindi ka naririnig ngayon, maririnig ka rin. Kailan ka huling kinamusta ng totoo? Comment mo sa baba.